Mga tips sa unang araw ng trabaho bilang safety officer. Number 1. Alamin ang organizational structure ng company, kung sino-sino ang nasa top management. Sila yung mga taong dapat mong makuha ang suporta sa pag-implement ng safety sa workplace. Ganon din ang safety department para alam mo na kung kanino ka magre-report regularly. Number 2. Alamin kung may safety program na ang company at kung naisubmit na ito sa DOLE office. Kung wala pa, gamitin muna ang OSH program template at isubmit ito sa DOLE office. Kung meron na, pag-aralan ito, lalo na ang HIRARC or Hazard Identification, Risk Assessment and Control sa bawat trabaho. Number 3. Mag-observe muna at i-familiarize ang bawat trabaho at kilalanin muna ang bawat worker. Huwag magpasikat agad o magsiga-sigaan dahil sigurado magiging palpak ka. As a safety officer, be humble. Respetuhin ang mga workers dahil may kasabihan po tayo, respect begets respect.